Pagtiyagaan nyo na to mga idol ha. Tatalon nyo mga idol. Oh, bakit di ba? <laughs> Nakaligo. <laughs> Hindi ka umabot to kay. Ang liksi mo kasi tumalon. <laughs> Nalaglag siya mga idol. Nakita niyo mga idol. Hindi niyo nakita yun. <laughs> Tumalon siya. Fuck! Ano, ligo ka no? Oh, ligo ka na lang. Ligo ka na lang dyan. <laughs> Tukoy. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang tanghali sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bale, tapos na tayo ng laba mga ka-idol oh. Ayan mga ka-idol. Yung pinakita ko sa inyo mga ka-idol, yung ating labahan na hinumol ba mga idol ba? Kumbaga tawagin sa amin. Yan. Bale, naglinis pala ako kahapon mga ka-idol. Ito pala yung aking nalinis kahapon mga idol. Pero hindi natuloy mga idol kasi umulan mga ka-idol. Bale, magtatanim tayo kasi tag-ulan na dito sa aming province mga ka-idol. Yung ginamit kong panghakbas mga idol ba, yung lagara kumbaga tawagin sa amin, eh hiniram ko lang yun mga idol kay Lola ko, kay Lolo ba, kapatid ng lola ko. Ayan, hindi pa natapos mga ka-idol. Ayan oh. Oh, may tanim ako dito mga idol, yung mangga mga idol ba, yung hindi maasim. Dito yun, ito yun eh. Eh mga idol oh. Oh, di ba? Oh, malaki na siya mga idol. Oh, malaki na yung tanim ko na mangga na hindi siya maasim mga idol. So bali, naka-ready na tayo mga idol. Bali, mag-isip tayo, lalabas tayo kung anong gagawin natin sa munting channel natin mga idol, sa pag-upload ng content ba. So bali, dito yun eh, pakita ko muna sa inyo mga idol ha, yung ating kamba, hiningi ni Idol Tata. <laughs> Ito yun mga idol eh, na up, against the light mga idol. Ah, ayan. Talong, talong yan mga idol. Oh, talong yan. Bali, papatuyuin natin to mga idol. Matagal pa to mga idol. Oh, siguro matatapos ko yung paglilinis. Hindi pa to matuyo mga idol. Itong talong. Matagal pa yan mga idol. Bali, update ko na lang kayo sa pag nakuha na to mga idol. Pag tumubo man mga idol ba. Pag tumubo na, yon. So, bali may kuan dito mga idol. Ito gamot eh. Lilinisan ko sana to mga idol dito. Kay gusto ko tamnan ba ng mga iba't ibang gulay. Kaso lang mga idol, ayaw pumayag si lola ko mga idol kay gamot man to mga idol. Ito ba?
Gabon kung baga tawagin sa amin nito. Ayan. Oh, makain nga to mga idol. Tapos maganda to mga idol. Kapihin sa umaga, araw-araw ba? To, gamot to. Gamot sa iba't ibang mga uri ng mga sakit. Ito, gabon. O, makain nga to eh. Saka mabango din to mga idol, mabango. Yes. Pwede natin lagyan ng asukal, yung ganun. Ay, kabliktad pala ako mga idol. Kasi hinubad to. Ito yung suot natin kanina, yung nagmukbang tayo mga idol. Sinuot ko to, tapos hinubad ko kay naglaba man tayo mga idol. So, bali, samahan nyo ako mga idol. Sa hanap tayo ng paglilimasan. Yan. Kung meron ba, kung wala, eh hanap tayo ng paraan para magkaulam tayo. No? O tara, let's go. Doon lang tayo mga idol. Kita-kits na lang tayo doon sa spot mga idol ha. So yun mga idol. Yo, what's up mga idol? Balik tayo mga idol. Bali, may nakita akong kapayas mga idol oh. Oh, hinog to mga idol. Oh, <gasps> yan oh. Ayan si Lola mga idol. Oh, kunin ko to, hiningi ko to kay Lola mga idol. Eh, habang tayo naglalakad, kain tayo kapayas mga idol. Kay prutas man to mga idol. Oh, vitamins mga idol ba? Tara. <laughs> Salamat na. Aguroy, kapayas mga idol. <laughs> Bale, lakad tayo mga idol. Oh, habang ako yung naglalakad, kain tayo kapayas mga idol. Lang. Kuwan to eh, prutas to mga idol. Oh. Oh? Ayan oh. Ah. Grabe, sobrang tamis mga idol. Ang tamis mga idol. Grabe, ang tamis mga idol. Ah, super ang tamis. Ang sweet mga idol. Sweet pa sa iniibig mo ngayon. Aguroy! <laughs> Aguroy! Uhahay! Tara, let's go. Sarap ng mga idol. Oh. Oh. Ito ko yung mga idol. Kasama natin. Pakainin natin ng ano mga idol. Ng kapayas ba? Kain ka? Kain ka ba? Ayan oh. Ayaw. Ayaw mga idol. Tara, sama tayo. Mga idol. So bali, malayo pa yung ating lalakaran mga idol. Shout out sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa elite viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel ito. Shout out pa sa inyo mga idol. Bali, kita-kits na lang tayo doon mga idol ha. Sa ulilit, sa ulilit. <laughs> Sa ulili, sa ulilit. <laughs> Ano ba naman, nakakain ng kapayas mga idol. Nabubulol na mga idol.
Sa ulitin, ano ba naman yun? Sa uulitin ko mga idol. Kita-kits na lang tayo doon mga idol. So yun mga idol. Kay malayo pa man yung ating lakad mga idol, no? Kay hahaba tayo. Sa hahaba na tayo mga idol ba? Yun. Kita-kits na lang tayo doon mga idol ha. So yun mga idol. Yo, what's up mga idol? Update ko kayo mga idol. Bali, wala mga idol eh. Wala tayong makita paglilimasan natin ngayon mga idol. Ngayong tanghali mga idol. Bali, nandoon doon tayo nagsimula mga idol. Layo. Oh, ito yung aming kuan mga idol. Oh. Kapaligiran oh. Kamusta? <laughs> Hinihingal ito ko yung mga idol. Oh. <laughs> Ito yung kapaligiran mga idol. Dito sa aming province. Yan. Bali, bahagi ko sa inyo to mga idol. Yung aming kapaligiran. So, yung nilakaran natin mga idol, palayan yan. Ayan oh. Palayan yan. Kakatapos lang mag-harvest ng palay dito sa aming province. Yan, doon tayo, doon pa sa dulo. Saka doon tayo pupunta. Tara, Tokoy. Saka wala talaga mga idol. Wala tayong kumbaga tawagin dito sa amin, limaw mga idol ba? Tulad ng ganito mga idol ba, yan. Oh, limaw. Di ko alam kung anong Tagalog sa limaw. Yung ating paglilimasan mga idol ba, limaw kumbaga tawagin sa amin yun. Maliit na limaw, malaki na limaw. Ganito yung kukunin natin mga idol. Tangkong, doon tayo sa kabila. Doon banda. Tara, Tokoy. Kuha lang tayo ng tangkong, Tokoy. Ano? Kuha lang tayo ng tangkong, ano? Yan, kuha lang tayo ng tangkong mga idol. Wala talaga mga idol eh. Walang limaw. Baka dito sa unahan may makita tayo mga idol. Oh, tumunog yung ibon. Tikaro yun mga idol. Oh. Tikaro yun. Yung kik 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 kik. Yung narinig yung mga idol ba. Kumbaga tawagin sa amin yun, tikaro. Ano? <laughs> Lagi siyang nakasunod sa atin mga idol. Si Tokoy. Sumasama sa ating bawat labas natin, bawat paggawa ng content, pagbablog. <laughs> Talon yan. Teka, talon ka. <laughs> Sige, tatalon yan. <laughs> Sa simento siya. Dumaan mga idol. Hindi tumalon. Dito tayo mangunguha mga idol.
Mangunguha tayo ng tangkong, kumbaga tawagin sa amin. Dito yun, maraming tangkong yun dito mga kaidol. Takbo siya. <laughs> Si Tukoy. Dito yun banda eh. May ikuan dito, santol yung pinakita ko sa inyo mga idol. Yung santol ba? Mangunguha tayo mga idol pag marami ng hinog. Kunguha tayo dyan. Bunga kasi dito sa santol. May ikuan pa mga idol, oh. Mani-mani. Mani ba? Yung binibinta. <laughs> Hindi yan mga idol, mani-mani lang yan mga idol ito. Walang laman yan. Bali mani-mani ba? Maganda itanim yan sa kuan. Pag sa ating bahay ba? Yung ganitong klaseng damo. Yan, mani-mani ba? Saka namumulaklak din ng kulay yellow yan. Oo, kulay yellow. Maganda yung bulaklak niya ba? Ito. Ito. Yan. Oh, di ba? Ang ganda ng kanyang bulaklak. Dito tayo manguha tangkong mga kaidol. Yan. Dito. Dito ko lang ilagay ito. Tukoy, huwag mong galawin to, Tukoy ha. Baka malaglag to sa kuan ba? No. Alis ka dyan. Huy, alis ka muna dyan. Alis ba? <laughs> Oh, malaglag yan. Huwag mong galawin. Oh, nandyan ka pa sa harapan ng ating cam. Saan ko to kaya ilagay ha? <laughs> Dito ko lang ilagay. Dito tayo mangunguha. Ayan, dito ko lang ilagay mga idol. Ayan mga idol, nguha tayo tangkong. Diyan ka lang Tukoy ha. Huwag kang bumaba dito. Ay, malalim to. Ah, mababaw lang pala. Ito yung kukunin natin mga kaidol. Ito ba? Yan. Eh, wala tayong mga kuan mga idol eh. Saka doon mga idol, umulan kasi ng malakas. Kung doon tayo sa kabila, malakas yung agos mga idol. Kaya dito lang tayo sa mga palayan ba mga idol ba? Eh kaso wala tayong mahanap mga idol.
Saka gutom na din mga idol. Tanghali na kasi ngayon. Udto no ba? Kung baga tawagin sa amin, udto. Udto. Yung tanghali, udto. Sa Bisaya mga kaidol. Damihan natin. Kay kumakain ka ba nito, Tukoy? Ay kumakain to mga kaidol. Kumakain nga niya ng damo, no? Kakain yan. Kaya damihan-damihan natin. Sarap to ilagay kuan sa kuan mga idol. Sa sinigang mga idol ba? Yun, sinigang. Sinaguroy. <laughs> Sarap yun. Sinigang baboy mga idol. Maasim-asim. Maasim-asim. Tulad ng lula ko. Ang lula kong gwapa. May asim pa siya. <laughs> Agoroy. Pagtiyagaan nyo na to mga idol ha. Tatalo nyo mga idol. Oh, bakit di ba? <laughs> Nakaligo. <laughs> Hindi ka umabot to kay. Ang liksi mo kasi tumalon. <laughs> Nalaglag siya mga idol. Nakita niyo mga idol. Hindi niyo nakita yun. <laughs> Tumalon siya. Fuck! Ano, ligo ka no? Oh, ligo ka na lang. Ligo ka na lang dyan. <laughs> Tukoy. <laughs> Tukoy. Ano, ligo ka na lang. Ligo ka. <laughs> Pag ganyan mga idol, ganyan. Pag ganyan yung puk. Na short mga idol. <laughs> Yung harapan niya, yung paa niya lang nakaabot dito. Pero dito sa huling banda, sa likuran ng paa niya, hindi umabot. Bagsak niya sa tubig. <laughs> Tukoy! Ano, ipagluluto kita ito kuya. O, mali tuloy. Oy, mamaya, hintayin mo ako. <laughs> Halika ba? Uy, <laughs> saan ka punta? <laughs> Naiya yata yun mga idol. Ayun siya mga idol, oh. Tukoy! Saan ka punta, Tukoy? Psst, Tukoy! Saan ka? Dali, hintayin mo ako. Ipagluluto kita. <laughs> Dali ba, hintayin mo ako ba? Hintayin mo ako, Tukoy, ah. Okay, idol. Ayan, doon tayo banda. Nguha. <laughs> Nako. Nakakatawa to yung aso mga kaidol. Si Tukoy mga kaidol. <laughs> Oh. Halika Tukoy! Tukoy! Hintayin mo ako. Kay ipagluluto ba kita ng masarap? Ha? Ng masarap na anong klaseng luto kaya to mga idol, no? Pag-isipan natin anong klaseng luto to. Damihan natin. Eh, masarap man to. Mas masarap to mga idol. Yung sinabi ko sa inyo mga idol. Yung sinigang ba na baboy, ikuha natin. Ilagay natin to. Sarap yun. Saka lang mga idol ha. Diyan muna kayo mga idol. Mamaya babalik tayo mga idol. Babalik tayo pag nakarami na tayo mga idol, no? Okay, ilagay ko man to dito. Ilagay ko man dito sa ating balde. Batya. Dito lang yan. Lagay. Diyan muna kayo mga idol. Kay dito muna ako. Manguha. Manguha muna ako ng kangkong. Doon tayo banda mga kaidol. Kay fresh na fresh yung kangkong dito. Diyan no, diyan banda. Lagay ah. Oh, diyan banda mga kaidol. Kay fresh na fresh yung kangkong dito. Super ang tataba. Tataba siya mga kaidol.
Umuwi si Kanto Koy. Nagtampo mga idol. Bali doon yun, maghintay yun sa atin doon. Kasi siguro na kuan na yun, naginaw ba? Nahulog siya eh. Pagtalon niya. <laughs> Hindi umabot. <laughs> Umuwi yun. Maghintay yun doon sa ating munting bahay. Yung ating bahay mga kaidol. Hintay lang yun siya doon. Taba. Taba ng kuan dito. Ng tangkong mga kaidol. Mga kaidol oh. Ay, nandun sa taas pala siya. Nauna na sa atin. Nandun sa taas mga kaidol. Narinig ko boses niya eh. Siguro may hinahabol na naman yun. Mga kabataan dyan, shout out. Shout out sa inyo. Mag-aral kayo ng mabuti, mga kabataan. Kay importante man yun sa ating buhay yung pag-aaral. Kasi ngayong panahon na ngayon mag-aaral, eh wala na yatang kuan. Sa kakaalam ko, narinig ko eh. Walang bayad. Kuan lang. Mga benefits lang yung kuan, baon, yung sa college, libre na yata ngayon mga kaidol sa college. Yan. Si yung kapatid kong bunso, yon. May kapatid akong bunso mga idol, babae. Mag-aral ka ng mabuti, pakinggan mo si kuya. Yon, kinakausap ko yan mga idol. Tuwing magkasama kami. Kaso lang mailap talaga mga idol. Sali ko sana sa ating content, sa ating pagbablog. Mailap sa mga idol, sa camera. Yung kapatid kong bunso babae, nag-aaral, nandoon sa kanyang papa. Mag-aral ka ng mabuti ha. Kung mapanood mo to. Kasi alam niyo yung account ko mga idol. Kuya, na sa Tagalog pa. Kuya, nakita ko yung kuan mo kuya. Bumalik na ka pala sa pagbablog. Kuya, patuloy mo lang kuya. Sabi niya sa akin. Nakapanood siya eh. <clears throat> Yun yung kuan, sinakyan ko yung kukuha sana ako ng motor. Kaso lang na short tayo mga idol. Na short tayo sa yung pinadala ni po ni kuya. Kuya na sa Ah, kuya? <laughs> Ano ba naman ito? Pwede ba kitang tawagin kuya? O sir na lang? <laughs> Si Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po. Yon, nagbigay siya ng gaan sa atin. Biyaya mga idol sa ating buhay. Ayun, yun mga idol, nag-usap-usap kami mga idol sa kuan sana yon, sa kain ba, mukbang. Yon. Sabi niya, bili ka ng kan baka. Baka na ihawin daw. Yon. Tas sabi ko naman sa'yo, pwede ba ito gamitin kuya, yung padala mo na may mura kasi dito motor. Gusto kong ulit magka-motor para makapunta tayo sa magandang spot, yung malawak na ilog, malawak na sapa, malawak na lawa mga idol ba. Doon sana magpi-fishing, fishing adventure tayo. Kasi malakas yung fishing adventure mga idol sa mga viewers ba. Kasi maraming hilig sa pangunguha ng mga iba't ibang mga isda, pamimingwit, yan. Kung ano pang gagawin. Marami tayong gagawin eh. Sa pangunguha ng isda, marami. Maraming klase ba na panghuhuli. Tulad ng pagsisid, yan, pamimingwit, pagdive ba, pagsisid, ganyan. Pagpapanggal, bobo traps, ganyan, pagtataan. Kaya maganda doon sa kuan mga kaidol, sa malaking lawa, sapa. <laughs> Nandito si Tokoy oh. Oh, Tokoy. <laughs> Doon siya sa kuan, kabugnutan. <laughs> Ayun oh. Giginaw ginaw na siya, siguro yan. So yun. Sabi niya na pag-isipan mo mabuti kung anong kuan, kung anong maganda daw. Tapos pinadala niya kinabukasan yun eh, nag-usap kami. Tay, kunya kagabi, nag-usap kami, gabi yun eh, nag-usap kami. Yung nakaraan na mga idol. Pagka kinabukasan yun, nag-chat siya sa akin. Idol Jeff, nandyan na, pinadala ko na sa'yo. Yun. Ikaw na ang bahala dyan. Pwede mo na yan i-down. O yun, ang saya ko mga idol kasi sabi niya pwede na daw i-down. Na, ikaw na ang bahala dyan. Anong gawin mo yan sa pinadala ko. Na, nag-chat siya eh. Usap-usap din kami ni Kuya. Tumatawag din ako minsan sa kanya. Usap-usap kami. Masaya nga yan siya kausap mga idol. Oo, sakit ng tiyan ko pag kausap ko yun. Kuan siya, daldal ba? Dalda, re, ah, siya. <laughs> Oh, ano ba naman ito? Nabubula ako mga idol. Daldari, dadalero. Basta yun na yun mga idol. Ganyan ba? Oh, joker ba mga idol? Joker siya mga idol. Ang sakit ng tiyan ko. Lagi akong tumatawa.
Joke yan eh. Eh, nagkwento din siya sa akin. Nag-vlog daw siya. Oo, nag-vlog daw siya. Sabi ni Sir Ronel sa akin. Nag-vlog daw siya. Unang vlog, first time, unang vlog niya. Umakyat daw siya ng puno. <laughs> Puno, umakyat siya ng puno. Pag akyat niya, yun. Tumunog. Pagtunog daw, tumunog yun eh. Basta ano ba dong sounds yung tunog na pag nabali, naputol yung sanga ng crack, ganan, crack. Pag crack, pagbali <laughs> sa kaan, yun. Pagbagsak niya, yung tunog yung bagsak, vlog. Oh. Crack, vlog. Oh, <laughs> di ba? Vlog na yun, una yung kan mga dol. Na vlog na daw yun, yung nag-vlog siya mga dol. Yun, vlog na daw yun. <laughs> Basta, di ako marunong magkuhan mga idol. Di ako marunong mag-explain mga idol. Unang vlog niya, umakyat siya ng puno. Tapos, nag-crack, crack. Pagbagsak, vlog. Oh, yun. Yun na yun. Vlog na yun. <laughs> Bagsak niya to siya. Vlog. <laughs> Oh, yun na yun. Vlog na daw yun. <laughs> Shout out po kay Sir Ronel <laughs> from Atlanta, Georgia. Yun, shout out po, sir. <laughs> Naalala ko tuloy yung kwento mo sa akin.